Ari nga ho pala mga kalinggit ang ulam ko ngayong umagahan, tapa, tuyo at nagbili din nga ho pala ko ng barbecue. Paglabas ko nga ho pala mga kalinggit ng boarding house ay may nakita nga ho pala ko nagtitinda na ring taho, kaya naman ho napabili ako. Sampung piso nga lang ho pala yung binili ko, tapos habang kumakain nga ho pala ako na ring taho ay bibili nga ho pala ako ng barbecue. Nakita ko nga ho palang may nagluluto din sa bandang baba, kaya naman ho bibili ako. Pagdating ko nga ho pala din, ang niluluto nga ho pala rin chicken barbecue. Sabi ko nga ho pala sa kanila kung magkano yung isang piraso at bibili nga ho pala ako. Dahil hindi nga daw ho yung pinagbibili at order nga daw ho pala yon, kaya naman ho barbecue na lang yung binili ko. Pagdating ko nga ho pala din mga kalinggit sa boarding house ay magluluto nga ho pala ako na rin tapa. Ari nga ho pala binili ko lang din sa tindahan. Naglagay na nga rin ho pala ako dyan ng mantika. Kapag nga ho pala mainit na, ilalagay na ho natin na rin tapa. Kapag nga ho pala medyo luto na yung kabaak, atin naman hong baliktarin. At makalipas nga ho pala ang ilang minuto at luto na nga ho pala ri, atin na nga ho palang hahanguin din sa kawali. Tapos magpiprito din nga ho pala ako na rin tuyo. Hindi ko na nga rin ho pala hinugasan yung kawali at dito ko na nga ho pala diniretso ang pagpiprito ng tuyo. Dahil luto na nga ho pala rin tuyo, atin na nga ho palang hanguin din sa kawali. Dahil luto na nga ho pala mga kalinggit yung ulam natin, ay pwede na nga ho pala tayong kumain.
Kain tayo mga kalinggit. Thank you sa pagkain.
Mama! Ma! Wala na, sabay sarado dun sa may ano. Ito, sarado. Dito sa tabi? Oo. Oh. Sarado, wala na daw ano, may bola eh. Oh, yun ako bumili sa kabila, sarado eh. Linggo ngayon ah. Doon sa kabila ka. Oh. Yung pinag-utangan niya? Sarado din. Sarado din. Eto lang yung bukas yung tabi. Apo. Ano, light? Hindi. Kami? Kami meron pa? Tatlo. Tatlo.
Namiss ko kumain ng tuyo.
Tapa. Pag kumakain ako ng tuyo, hindi ako nakain ng ulo, tapos pati tinik. Yung iba kinakain lahat. So, bye! Thank you for watching.